Whamos Cruz nilinaw na hindi sila naghihirap. Dahil nga sa video na ibinahagi ni Whamos Cruz, kamakailan lamang, tungkol sa pagbebenta ng mga ginto at mamahaling alahas pati na rin ang bahay nila sa Cainta, na di naman tinukoy ng diretsahan ni Whamos kung saan ay lalaan, ay agad na napag-usapan sa social media ang couple vlogger na si Whamos at Antoinette. Ayon sa komento ng ilang netizens ay baka raw naghihirap na ang mag-asawa at nauubos na ang ipon, kaya nagbebenta na ngayon ng ari-arian. Naroon din ang mga komento ng bashers na nagsasabing magastos umano si Antoinette at inuubos niya ang pera ni Whamos, pero agad na pinabulaanan naman ito ni Antoinette sa kanyang inilabas na video sa kanyang Facebook page, na lahat naman umano ng ginagastos nila ay pinaghihirapan nila umanong mag-asawa, at di naman umano sila gumagastos ng walang extra, at nilinaw niya na ang pera ni Whamos pera din niya, pera niya ay pera din ni Whamos, bale ang kay Meteor na pera ay kay Meteor lamang.
Samantala, itinanggi nga ng social media personality na si Whamos Cruz ang haka-haka ng mga netizens na nauubos na ang kanilang pera ng fiancé na si Antoinette Gale. Marami kasi sa mga netizens ang nag-alala matapos mapanood ang kanyang vlog, ng pagbebenta niya ng kanilang gintong alahas ng kanyang partner. Chika pa ni Whamos sa naturang video, ay kinakailangan nito ng budget ngunit hindi na nito idinetalye pa kung ano ang kanilang pagkakagastusan. Ang tanging nasabi nito ay kailangan nila ng budget lalo na at nasa ospital si Antoinette noong mga panahon na yun. Matapos ang pagpapalaipo, nasundan pa ang haka-haka ng madlang people, nang mag-post si Antoinette sa kanyang Facebook account ukol sa bahay nila ni Whamos sa Cainta Rizal, na kasalukuyang ibinibenta. Sa kabila ng pagsasabi ni Antoinette na nais nilang bumili ng bagong bahay, ay marami pa ring mga komentong nauubos na ang pera ng dalawa, dahil na rin sa pagpapalaipo at panay pagta-travel. Kaya naman, nagsalita na si Whamos at pinabulaanan ang mga kumakalat na chikang naghihirap na sila, kaya unti-unti na silang nagbebenta ng gamit. Ani Whamos, ang mga pinagbentahan ng kanilang alahas ay panggastos sa bahay, ngunit ang malaking porsyento nito ay para sa bagong investment. Kaya ko binenta yun kasi nagpapalago at nagpapaikot at nagpapaikot at nagpapaikot pa kami ng pera, ganoon ako mag-mindset, pagbabahagi ni Whamos. Bukod pa rito, ibinenta na raw niya ang mga alahas dahil nagsasawa na sila sa style, kaya minabuti na lang niyang ibenta, dahil paniguradong bibili rin naman sila ulit sa susunod. Soon, bibili uli ako ng gold, so hindi kawalan sa akin na ibinenta ko yun, ani Whamos. Nanindigan rin siya na hindi sila naghihirap lalo na't naranasan na niya noon ang walang-wala at ayaw na niyang bumalik sa ganoong sitwasyon. Siyempre galing na ako sa hirap at ayoko na ulit bumalik doon, sabi pa ni Whamos. Maging si Antoinette ay pinabulaanan ang mga isyong ibinabato sa kanilang magpartner.